Un mil seiscientos treinta y siete Legazpeño hale sa sampulong barangay sa Legazpi City ang natawan nin tigti tres mil nuwebesyentos singkwenta pesos sa Tupad payout. Kan Ako Bicol Party List asin Department of Labor and Employment Bicol kasubagong aga. Si Nanay Marites kan Barangay Mariawa asin si Nanay Jessica kan Barangay Lamba. Ibabakal nin bagas asin iba pang pangangaipo sa saindang harong an saindang nakuang sweldo.
Malaking tulong po ito po sa pangangailangan ng aking pamilya, lalo na po sa mga bibilhin ngayon na medyo ano na po, mataas yung presyo, makatulong po sa amin yun kahit papano. Kasi mahirap po ngayon ang buhay.
Salamat po sa Ako Bicol na naka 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 tulong na po kayo para sa sa amin.
Nobenta y dos na benepisyaryo ang hali sa Barangay Lamba, siyento kwarenta y uno ang hali sa Barangay Mariawa, doscientos setenta y nuwebe ang hali sa East Washington, siyento kwarenta y dos ang hali sa Barangay Baybay, doscientos singkwenta y sais sa Bitano, doscientos beinte dos sa Bigaa, setenta y singko sa Barangay twenty-four Rizal Avenue, siyento treinta y tres sa Orosite, ochenta y nuwebe sa Buyuan asin doscientos otso sa Rawis. Entero ang mga ini nagtrabaho sa saindang mga lugar sa laog nin sampulong aldaw. Sigun sa Executive Director kang Ako Bicol Party List na si Attorney Alfredo Garbin Junior, parte ang payout sa Tabang sa Kabuhayan program kang partido. Laom niya na gamiton ini sa tama kan mga benepisyaryo.
Ini dakulaon na tabang para sa satuyang mga syudadano digdi sa syudad kan Legazpi. Uh, sa rason na pagkulang ang trabaho, ini ang satuyang pinagigibo para sa mga displaced workers or sa mga unemployed, magkaigwa kita temporaryong trabaho.
Presente man sa payout si dating Ako Bicol Party List Congressman Christopher Kito Co, Legazpi City Councilors Attorney Butch Lucila asin Attorney Luis Gutierrez.
Uh, Bicolano po, um, sana po makatabang po ini uh, TUPAD, dahil po dapat pag-asahan pirmi. Uh, magamiton ta po ini uh, kung pwedeng mamuhunan sa mga saday na negosyo para po makatabang sa tutuyang uh, hanap uh, pagbuhay-buhay dahil sa sobrang kadipisilan ng unyan.
Uh, ordinansa sa mga resolusyon na mas lalo pang makadugang sa tabang digdi sa tuyang sa satuyang uh, syudad.
Mientras tanto, ini na ang pantulong Tupad payout sa syudad ngunya na bulan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.